Naimbag Agsapa Pilipinas sa tuyen dagiti kangrunaan a damdamag ditoy P T V Cordillera. Pinangunahan ni D I L G Secretary Benhur Abalos at iba pang opisyal ang BIDA Anniversary Celebration sa lalawigan ng Kalinga. Iba't ibang aktibidad ang sinasagawa ngayon sa lalawigan. May ulat live kay Je- uh, Dennis, uh, Janice Dennis mula sa Kalinga. Janice?
Yes, Eddie, nandito ang mga opisyal ng D I L G at iba pang ahensya ng pamahalaan para sa anibersaryo ng Buhay Ingatan Droga'y Ayawan o BIDA program ng pamahalaan. Kanina, o, kaninang alas kwatro, sinimulan ang selebrasyon sa pamamagitan ng Zumba at Fun Run. Linahukan ito ng mahigit sa isang libong stakeholders sa pangunguna ni D I L G Undersecretary Marlo Iringan na naging Regional Director din ng D I L G Cordillera. Sa kanyang mensahe, iginiit na mahalaga ang pagkakaisa ng iba't ibang ahensya, kabataan at uh, iba pang sektor para sa kampanya sa iligal na droga. Sa pamamagitan ng BIDA program, mapaigting pa ang whole of the nation approach hanggang sa mapuksa ang iligal na droga. Sa mensahe naman ni Kalinga Governor James Duba, tiniyak niya na hindi sila titigil na magpatupad ng mga programa para mawala ang supply ng marijuana sa Kalinga. Sa kasabay ng uh, aktibidad, pumirma ang D I L G, Kalinga P L G U, PROCAR, O C D, NAPOLCOM at iba pang ahensya sa Pledge of Commitment bilang uh, simbolo sa suporta nila sa BIDA program. Matapos ang Zumba at Fun Run, isinagawa din ang pagtatanim ng puno sa harap ng Kalinga Sports Center at Kalinga Tourism Ground. Kasabay ng aktibidad ay binuksan din ang uh, serbisyo caravan, alok ang uh, iba't ibang uh, libreng serbisyo gaya ng haircut, distribution of uh, dental kits, uh, blood drive, kadiwa, seed distribution at iba pa. Pangunahing uh, o pinangunahan ni D I L G Secretary Abalos ang BIDA Dialogo kasama ang uh, sectoral representative mula sa law enforcement, rehabilitation, uh, youth, penology, civil society organizations at sa prosecution and uh, courts. Ibinahagi ni D I L G Secretary Benhur Abalos na nasa seventy percent na ang accomplishment ng uh, pamahalaan sa illegal na droga, kaya naman nagpasalamat ito sa lahat ng uh, tumutulong sa kampanya kontra sa illegal na droga. Yan muna ang ulat mula sa Tabuk City. Janice, Janice Dennis para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.
Maraming salamat uh, sa report na yan, Janice Dennis, mula dyan sa Kalinga. Kabayatan na iti dadduma pay a damag kailian, naitampok iti dokumentaryo dagiti estudyante ti Benguet State University, a napauluan iti Nigay, ti dakes nga epekto iti panagminas ijay Itogon, Benguet. Maysa ti dokumentaryo daa nangabak iti Philippine Journalism Research Conference. Adda iti kanayonan a damag, manipud ken ni Dante Gito.
Nunta wara des Apo.
Sa isang di kalayuang lugar sa bayan ng Itogon, Dalupirip, ito ay
Panagminas. Dayta ti maitudtudo a rason no apay a kimmaro ti narigat a panagbiag dagiti residente iti Dalupirip, Itogon, Benguet.
taon na ang nakakalipas nang bumuli ng mga karatig bayan ay siya nito.
Piton a tawen ti napalabas sipud idi nagleak ti tailings ti maysa a pagminasan iti lugar. Adu a biag ti naapektaran, nangruna dagiti mangnamnama laeng iti pagbiagan iti Agno River.
Nakakabit na sa ilog na ito ang buhay ng mga taga-Dalupirip.
Manikay alibon ingas tunon tanan no. Asi seram kat kabungat mo rin tini one hour wara di subdin sang kasi siya tap siya nun tan ipasayan ngay. Siya li makurente nun tan.
Dayta ti nigay wenno fish a tinutukan ti maysa a grupo ti communication students iti Benguet State University iti dokumentaryo, gapu ta kumarkaro ti epekto ti panagminas iti lugar.
The documentary Nigay is about the adverse effects of uh, mining to the uh, fishing industry or fisher folks of uh, along Agno River, specifically Barangay Dalupirip. So, yung Nigay kasi, isa siyang Ibaloy word which is a collective term to refer to fishing, pangingisda. So maraming uri yun ng pangingisda pero ang isang tawag doon is Nigay.
Nang nangyaring insidente tungkol sa isang minahan, mailap na ang pagpapakita na kung itinuturing ay yaman at biyaya ng
Ti dokumentaryo, nangabak iti second place iti Philippine Journalism Research Conference para iti news documentary category.
Very honored po, especially um, hindi na po naman po namin expect na out of the fifteen finalists is magiging second kami, especially there are big names and in na schools doon. Sobrang nakaka, parang we have felt na yung documentary namin mismo is um, nagkaroon siya, parang recognition din.
Dakkel met ti panagyaman ti grupo gapu ta babaen iti documentary, adu dagiti residente iti Itogon a naayatan ken nangipatulod iti panagyamanda. Para gamin kadagiti residente, panawenen a mas maiyasadeg pay kadagiti otoridad ti mapaspasamak iti lugar da, tapno saanen a kumaro pay ti mapaspasaranda a kinarigat ti panagbiag.
Noon pa man, ang yamang ito ay pinangangalagaan lamang ng mga taga-Itogon ngunit maging ang mga
Dahil sa uh, bit-bit naming kwento na nakita ng mga judges and then may potential siya. And then sabi nga ni Sir M, uh, M J Soriano, may global uh, impact siya.
Ita, plano ti grupo nga ipasa ti obrada iti dadduma nga award-giving body tapno maipadanon pay ti talentoda ken dagiti istorya iti Cordillera.
sa mga taga na dati silang mga tagilid ng masagana. Dasal ng mga taga dito na sana maibalik ang biyaya ng Ilog Agno.
Dante Gittu para iti Pambansang T V, iti Baro a Pilipinas.
Dagita dagiti kangrunaan a damdamag ditoy P T V Cordillera. I-like, i-follow, ken ag-subscribe iti social media platforms ti P T V Cordillera iti Facebook, TikTok, ken YouTube. Para iti P T V Balita Ngayon sa probinsya, siak ni Eddie Carta, naimbag aldaw.